Isa sa mga bagong usapin ngayon sa paligid ng Los Angeles Lakers ay ang nakikitang dedikasyon ni DeAndre Ayton. Sa isang inilabas na clip, makikita na puspusan ang kanyang sariling training camp at halatang gusto niyang patunayan na mali ang lahat ng pinupukol na kritisismo laban sa kanya nitong mga nakaraang taon. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging panayam kay Michael Porter Junior sa isang podcast. Sa kanyang naging pahayag, sinabi niyang gustong-gusto niya na makaharap ang Lakers dahil sa tingin niya mahina pa rin ang koponan. Ayon kay Porter Junior, kahit pa may superstar na si LeBron James at bagong kasama na si Luka Dončić, hindi niya nakikita ang Lakers bilang matatag na contender. Ang ganitong pananaw ay nagdudulot ng dagdag pressure sa koponan at lalo na sa mga bagong miyembro gaya ni Ayton. At samantala, balik tayo kay DeAndre Ayton. Maraming fans at analysts ang nagsasabi na isa siya sa pinakakritikadong manlalaro sa nakaraang seasons. Habang nasa Phoenix Suns pa siya, madalas pag-usapan ang kanyang consistency at effort, lalo na noong twenty twenty-one N B A Finals run kung saan kahit nagpakita siya ng flashes ng pagiging elite big man, hindi niya tuluyang napanindigan ang inaasahan sa kanya. Noong lumipat siya sa Portland Trail Blazers, bumaba pa lalo ang kumpiyansa ng iba sa kanya dahil kahit na nag-average siya ng sixteen point seven points, ten point six rebounds at one point two assists kada laro, hindi nito naiangat ang panalo ng kanyang koponan. Ang Portland noong nakaraang season ay nagtapos lang sa dalawampu't isa to animnapu't isang record, isa sa pinakamababa sa liga. Ngayon, ibang sitwasyon na ang kinakaharap ni Ayton. Sa edad na dalawampu't anim, marami pa siyang oras para mag-improve at muling patunayan ang kanyang halaga. Sa sarili niyang training camp, pinapakita niyang seryoso siya sa pagbabago ng kanyang laro. Ang dedikasyong ito ay mahalaga lalo na ngayong nasa Lakers na siya, isang organisasyong mataas ang standards at maraming inaasahan mula sa kanilang mga manlalaro. Kung magiging epektibo siya sa paint, kayang magbigay ng double-double numbers sa bawat laro, at magpakita ng mas matibay na depensa, malaki ang tsansa niyang makuha muli ang respeto ng fans at analysts. Kung ikukumpara, noong panahon ni na Shaquille O'Neal at Kobe Bryant, hindi lang talento ang puhunan kundi ang disiplina at consistency sa loob at labas ng court. Ito rin ang sinusubukan gawin ni Ayton ngayon, ipakita na kaya niyang maging long-term piece kasama si Luka Dončić, na katulad niya ay may gustong patunayan. Para kay Luka, gusto niyang patunayan na kaya niyang magdala ng championship sa Lakers, habang kay Ayton naman, nais niyang ipakita na hindi pa huli ang lahat para sa kanyang career at kaya niyang maging parte ng panibagong dominant duo sa Los Angeles. Sa kabuuan, makikita na parehong hamon at oportunidad ang nasa harap ni DeAndre Ayton. May mga nagsasabing mahina pa rin ang Lakers gaya ng pahayag ni Michael Porter Junior, pero kung ipagpapatuloy ni Ayton ang kanyang dedikasyon at maipapakita niya ang inaasahan sa kanya, Maaari nitong baguhin ang pananaw ng marami. Hindi man agad-agad makukumpara sa tagumpay nina Kobe at Shaq, ang pinakamahalaga ngayon ay ang patuloy na pagpapakita ng effort at determinasyon. At kung magtutuloy-tuloy ito, posibleng maging pundasyon siya ng bagong yugto para sa Lakers. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.